Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Valentine's Day noon noong niyaya ni Kuya Roel si Miss Reychelle na pumunta sa mall. Niyaya niya ang dalaga nang sa ganon ay makapag-bonding sila nito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totoo?
Kinausap niya si Miss Reychelle at di kalaunan ay binigyan niya na ito ng flower. Sabi niya, "Reychelle, para sa'yo oh. Alam kong favorite mo na flower yan." Sumagot naman si Miss Reychelle, "Hala, paano mo nalaman na ito yung favorite flower ko?" Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, "Syempre, gusto kita eh." Kinilig naman si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr.
Grabe talaga sapagkat kahit ilang beses nang nakita ni Kuya Roel si Miss Reychelle ay paulit-ulit pa rin daw siyang nabibighani sa kagandahan ni Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Niyaya talaga ni Kuya Roel si Miss Reychelle sa mall na iyon nang sa ganon ay makabanding niya ang babae. Nang sa ganon ay magkaroon sila ng quality time ni Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, Para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako.
Sobrang saya ni Kuya Roel noong araw na iyon, pati na rin ni Miss Reychelle sapagkat sobrang dami nilang napuntahan. Sila ay sobrang nag-enjoy sapagkat bukod sa kinilig sila sa isa't isa, ay naglaro din sila na talaga namang sobra silang natuwa.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Alam nyo ba na sobrang tuwang-tuwa si Kuya Roel and Miss Reychelle noong araw na iyon? Talagang na-enjoy ni Miss Reychelle and ni Kuya Roel ang larong basketball. Grabe, at kung makikita nyo sa kanilang video ay sobrang enjoy na enjoy silang dalawa. Sobrang saya din nila sapagkat magkasama sila noong araw ng mga puso.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Talagang nakakakilig ang dalawa. Tinuruan pa ni Kuya Roel si Miss Reychelle sa paglalaro ng basketball. Nakakakilig sapagkat ang galing ni Kuya Roel sa basketball kaya naman namangha si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Napakagaling din ni Miss Reychelle sapagkat nakuha niya kaagad ang teknik kung paano talaga ang tamang pagbabasketball na tinuro ni Kuya Roel. Napakasaya ng dalawa. Talagang sobrang kinilig ang mga viewers sa kanilang pagbabanding.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, Cupido, ako na may tulong.
Nung araw na yon ay kilig na kilig din si Miss Reychelle sapagkat binigyan siya ng flowers ni Kuya Roel. Talagang napaka-sweet pala ni Kuya Roel. Naramdaman din ni Miss Reychelle na napaka-sincere ng nararamdaman ni Kuya Roel sa kanya. Kaya naman halatang halata sa dalaga na na-appreciate niya ito at sobrang saya niya noong araw na yon kasama si Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Naglaro pa ang dalawa sa iba't ibang palaruan sa mall na iyon. Kitang-kita na nag-enjoy ang dalawa dahil siguro kasama rin nila ang isa't isa. Pagtapos nito at madami na silang napaglaruan na lugar doon ay nagpahinga naman muna sila.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Pagkapahinga ng dalawa doon ay inopen up naman ni Kuya Roel ang topic tungkol sa pagtawag sa kanya ni Miss Reychelle ng kuya. Sabi ni Kuya Roel, "Huwag mo na ako tawaging kuya." Habang natatawa niya itong sinabi. Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, ano po ba dapat yung itatawag ko sa inyo?" Nahihiya naman itong nireply ni Miss Reychelle. Sabi naman ni Kuya Roel, "Huwag mo na ako tawagin Kuya Roel, Roel na lang. Sige nga, try mo." Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, "Hi Roel." Pagtapos nito ay sobrang kinilig si Kuya Roel. Sobrang kinilig siya sapagkat hindi na siya tinatawag na kuya ni Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala Ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may
Pagtapos nito ay lumipat daw sila ng upuan sapagkat mas maganda daw ang spot dito. Next namang tinanong ni Kuya Roel kung ano daw ba ang bagay sa kanya, kung nakakap daw ba o hindi. Sinagot naman ito ni Miss Reychelle at sinabi niya na mas bagay o mas pogi si Kuya Roel tuwing siya ay nakakap. Nakakakilig din sapagkat sinubuan pa ni Kuya Roel ng French fries si Miss Reychelle. Talagang memorable ang araw na yon para sa dalawa. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!